Hello po, my name is Mars Apsay at magandang araw po sa inyong lahat. Tara na't kainin natin ang latik na aking nakuha sa pagluluto ko ng purong langis ng niyog. Ang sarap talaga ng latik na ito. For today's ganap ay ibabahagi ko po sa inyo ang mga nakakamanghang benepisyo na makukuha sa coconut oil o langis ng niyog. Bago po ang lahat, please subscribe, like and share my video para updated po kayo sa mga video na aking i-upload. Alam ko po na ang karamihan sa inyo ay marunong na at magaling pa magluto ng purong langis ng niyog. Pero sa hindi po marunong magluto ng purong langis ng niyog, pakisundan niyo po kung paano po ako magluluto. Mga nakakamanghang benepisyo na makukuha sa coconut oil o langis ng niyog. Number one, maganda para sa balat. Ang pagpahid nito sa ating katawan ay nagbubuo ng antibacterial layer na nagpoprotekta sa impeksyon sa ating katawan. Nakakapagpabilis din ito ng paghilom ng mga sugat sa pamamagitan ng pagtulong sa pagsaayos sa mga damaged tissue. Number two, mabuti sa kalusugan ng utak. Ang coconut oil ay nag-i-improve ng cognitive function at naiiwasan din ang neurodegenerative disease. Number three, nakakabawas ng heart disease. Ayon sa pag-aaral, ang kabuuan ng caloric intake na kasama ang thirty percent hanggang sixty percent mula sa fully saturated coconut oil. Kaya nakakatulong ito maiwasan o maibsan ang cardiovascular disease. Number four, nagsusuporta sa immune system. Mayaman ang coconut oil sa lauric acid, isang nutrients na nagsusuporta sa ating immune system. Number five, kayang puksain ang candida. Ang coconut oil ay may magandang source ng caprylic acid na kilalang nakakapuksa ng candida sa pamamagitan ng pag-target sa mga harmful bacteria. Number six, nakakatulong magbawas ng timbang. Kahit na ito ay may fats, ang coconut oil ay nakakatulong sa pagbabawas ng timbang.
Ang healthy medium chain fatty acids nito ay hindi nagsisirculate sa ating bloodstream gaya ng ibang fats. Ang mga ito ay direktang dadaloy sa ating atay at magiging enerhiya ito. Ang fats na taglay ng coconut oil ay hindi maiimbak sa ating katawan. Magagamit ito sa paggawa ng enerhiya. Pangpito, gastrointestinal malabsorption. Ang kombinasyon ng vitamin E, supplements at coconut oil ay nakakapag-improve ng balat. Magandang alternatibo din ito sa mga dumaranas ng gastrointestinal malabsorption diseases. Pangwalo, ito ay nakakatulong sa may diabetes. Hindi ito nagpo-produce ng insulin spike sa ating bloodstream. Kaya, nakakatulong ito makontrol ang blood sugar natin sa pamamagitan ng pag-improve ng insulin secretion. Tandaan, hindi ito paraan upang maging daan para kumain ng mga matatamis at maraming carbs. Number nine, lower cholesterol. Ang purong langis ng niyog ay mayaman sa lauric acid na nagpoprotekta sa ating mga puso. Sa pamamagitan ng pagpapababa ng total cholesterol at pagpapataas ng good cholesterol. Number ten, mabuti para sa thyroid. Ayon sa research, nagpapakita na ang coconut oil ay may taglay na medium chain fatty acids. Nakakatulong ang coconut oil sa pagpapalusog ng thyroid, lalo na ang mga taong may underactive thyroid. Nagpapabilis din ito ng ating metabolism at nagbibigay ng karagdagang enerhiya. Pakibahagi po ang video na ito upang maikalat ang mabuting pagpapanatili ng ating kalusugan. Ang lahat po na aking nabanggit, ito lamang po ay tungkol sa aking na-research at mga nababasa. Wala naman pong mawawala kung tayo po ay maniniwala sa mga organic na gamot o herbal na ating mga nakasanayan sa ating kapaligiran.
Pero bago po ang lahat, ay ugaliin natin kumonsulta sa doktor bago sisimulan ang mga organic na gamot sa ating palibot. Siguro naman po ay may natutunan po kayo for today's video. At kung nagustuhan niyo po ang video ito, please subscribe, like and share para po marami pa po ang ating mababalitaan sa magandang benepisyo ng purong langis ng niyog. At ito po yung pinakapaborito ko sa lahat, ang latik. Baw. Di nga, o diba? Sino din dyan ang mga kumakain ng latik? Ayan, masarap yan ipatong sa biko. Oh my God, nagki-craves ako. Dahil naluto na po ang ating purong langis ng niyog, yan, tinanggal ko lang po yung latik. Then, itabi ko na rin po yung langis at palalamigin. Marami din po yung langis kasi yung dalawang bote namin na may buto ng burubituon ay napuno din ng langis. O, diba? Medyo matagal-tagal naman uli ako makapagluto ng purong langis ng niyog. Sabi po kasi ng nanay ko, pagka daw yung langis ay hahalo sa kahit anong herbal, kailangan ay malamig na malamig. Dahil masunurin tayo, so palamigin muna natin yung langis. Sa hindi po marunong magluto ng purong langis ng niyog, chat nyo lang po ako o tawagan nyo po ako sa aking personal number, ipagluluto ko kayo. Ayan, itabi na po natin sa isang bowl pero kailangan nating salain para makuha po yung latik ng langis ng niyog. O, ayan. O, di ba medyo marami din po yung nakolekta kong purong langis ng niyog. At karagdagan po ng magandang benepisyo ng langis sa atin ay pwede itong ilagay sa ating mga anit at ibabad po ng thirty minutes o one hour. Maganda po ito magpapakapal ng ating buhok at magpapatanggal ng ating balakubak. Ayan po yung dalawang bote na aking binabanggit kanina at napuno po yan ng ating nakolekta na purong langis ng niyog. So, may panghaplas na kami. Sa muli, ako po si Mars Apsay na nagpapasalamat po sa inyong lahat. God is watching us, kaya go lang ng go. Bye-bye!